Hello mga day, o ba ninapod ko ninyo sa akong mga kaganapan for today's video. Para dili na ko matambakan og mga labahan, mga day, mag-anam-anam na jud ko og laba. For example, karong adlaw naglaba ko aning usa ka kay maura pa man ni ang among labahan, mga day. Sukad so, nag-anam-anam na jud ko og panglaba, mga day, dili na ko kaayo ka poy pagsigig kuskus. -kus. Bahala nagkala sa sabon, mga day, basta dili ra jud ko ka poyon pagsigig ni laba. Kay sa una mga day, no dili jud ko maglaba basta dili na mapuno ang among basket. Ang resulta mga dai pagkahuman ako og laba mura jud ko sa gibon og. So karon mga dai duha or tulo ka adlaw pa lang maglaba na jud ko para dili na jud ko madak-an. Dili na lang magsige panglaba mga day oy. Mauna lang ginang giingon nga pag maminyo na ka magsige na lang kag panglaba. Walay kaso kung naa kay washing machine kay may iba na ng imong budlay. Pero og magmanomano ka sama sa akong gibuhat aw na Grabe jong panakit sa kalawasan mga day. Kaning mga orasa mga day no, kay pasado na day ni siya alas 11 kay udto na ko nagsugod og laba. Kay ang gibuhat na ako ganin buntag mga day no na limpyo sa ako sa among gawas kay nanilhig ko tapos nagdalos pod ko gamay kay naana po yung mga sagbot sa among gawas nga nanubo. Katong gilaba na ako nga sa kaplanggana mga day no dali kayo ko na human kay diliman man pod mga hugawon ng among mga labahan. Wala na lang po ko nagvideo sa pagsampay na ako mga day kay dito ko nagsampay sa among silingan na ko dito kay wala na may space sa among sampayan mga day kay daghan po dog naglaba anyway wala gihapon ko nagpahoy pag humana ko laba mga day kay wala pa jud ko kalimpyo diri sa sulod sa among balay no daghan kayog abog sa among hagdanan mga day so mao nang giuna nako na dito og silhig tapos kanina area mga day limpyo ni siya kagahapon no pero karon grabe na pud ang mga hugaw mga day Basta na agani kay batang gamay mga dino, dili jud pwede nga dili ka adlaw-adlaw manghipos. Arang-arang nagani ni among balay karon mga day kaysa una nga bata-bata pa ang akon Junakis, grabe jud everyday jud niya ikatag ang iyang mga dulaan. Pero karon mga day kay dili naman kaayo siya magdula sa iyang mga dulaan, so medyo okay-okay na ang kabutangan sa among balay. Tapos pasado ala una mga day karon pa jud intawon ko nakapaniudto, unya nangurog na ko sa kagutom, so mao nang nagkaon ako na diri. Pero before ko ni kaon mga day giba, sana ako pa ng akong junakis. Maayo na lang po day, nakakaon dayon ko kay napa Sudan, nga nabilin sa sudanamo na mo kagabi eh. Nagluto man gud ko gabi og pinaksiw mga day nga gipotangan gani og tuno kaso kay wala na nako na, na vlog. Tapos pasado alas 4 mga day nakahuman ako og kaligo no. So nabantayan na ako nga napa manday day ko ipikunon nga mga sanina nga gipangkuha nako ganina sa among hangir. Kay kung kanos ang magsampay mga day sa kapapod mamilo sa mga pilunon. Wala man po day ko nakahipos aning among higdaan ganinang buntag mga dayno kay diretso dayon ko ni baba ganina pag mata na mayo na lang lagi kay wala na po yung klase mga day bali sa November 3 na po dahil may mamalik sa klase so maunang medyo udtod -ud do -ud na jud mang bango ng mga person karon pagkauman ako hipo sa among kwarto mga dayno naghagad ang eh, akong bana nga mo ato may changi kay wala lagi may sudan karong panihapon gipangutan na po ko niya kung unsa ko na yung sudan na mo ingon po ko nga wala tay sudan so mauto ingon ko na magluto na lang ko corn beef nga naay patatas Kay katong last week mga day nagluto man po dugay nguna ni akong banaw Yung gilamian man ko mga day Argentina day na siya nga corn beef tapos gibutangan og patatas og sibuyas nga puti. So maoro to mga day ako mini vlog for today and bye.